Hi everyone! Welcome back again to my channel. This is Dzai WeNa Vlog. Kung bago pa lang sa channel ko, please subscribe, tap the button bell, select all para lagi kang updated sa bagong ipopost. So for today's video day, uh, may i-share lang ako sa inyong chika. Pero kasi last time day, uh, nitong mga nagdaang araw, nagdaan mga mga araw, diba? May napakanta. So, na-excite lang ako, day. Alam nyo ba kung magkano ang mga sahod ng mga driver pala dito sa Hongkong? So, nakaraan is, uh, ang alam ko lang talaga is, pag sinabing driver ka dito is malaki. So, hindi ko alam yung totally na nasasahod pala nila. Grabe, day. Kaya pala yung mga lalaki dito, dala-dalawa yung asawa. May asawa doon sa Pinas, may asawa dito sa Hongkong. Ganun. Ay, hindi po, huwag kang ganun, day. Baka pinag-overthink mo naman yung mga makakapanood dito na, na may asawa dito sa Hongkong. So, hindi po yun. <laughs> Depende na din sa lalaki, di ba? Kasi kadalasan, pag lalaki, pag kumikita ng malaki, o kaya na, maraming babae, kaya ng hahabulin ng babae ito. So, pero tayo dahil, no, pag ang babae kumikita na, parang hindi ko na kailangan ng lalaki. O, di ba? Ganun tayo, no, mga babae. Hindi ko na kailangan. Pero pag ang lalaki kumikita ng malaki, ay, ang dami kong babae. Ay, di ba? So, na-excite ako dahil may, may, may mga sinubscribe ako na uh, mga vlogger. Ito dahil, bago kasi yan, uh, dahil nga ambisyosa tayo, ano, uh, tinanong ko yung asawa ko dahil kung gusto niya pa mag-aral ng driving, kung interested ba siya, kasi susuportahan ko siya. Pero ayun nga, ang, ang asawa ko kasi hindi babaero. So sabi niya, uh, mahina loob ko. Uh, sabi niya ganon. So, wala naman tayo magagawa. Alangan pilitin natin yung ayaw, no? Baka masayang lang din yung pera. So tayo lang yung may gusto, yung gusto natin paaralin is ayaw. So, sabi ko, naisip ko, bakit hindi na lang ako mag-try? Naisip ko, may babae bang uh, driver din? Pero na, nung sa simbahan kasi, day, parang may pastora kaming driver. Pero not sure ako kasi by her testimony, noon daw is driver siya, malaking perang kinikita niya. Then, hindi niya nagamit sa tama. So, nasayang yung kinikita niyang malaki kasi driver siya. So, sabi ko, ah, meron palang babaeng driver. So, nag-search ako ngayon, day, sa, sa YouTube. So, gulat ko, day, alam niyo ba, halos babae yung lumalabas na nagbablog na driver. Ang unang-una kong, nakalimutan ko yan, tingnan nyo sa subscription ko, lahat talaga ng napanooran ko, sinubscribe ko talaga. Pero ang tumatak sa akin, day, si uh, King, King Tibbs T V o vlog. Basta tibo siya, day, kasi nakaka-inspire siya, day. Ang kwento niya is, uh, may amo siya, uh, pinakiusapan ata niya na mag-aral siya ng driving, then pumayag yun kahit hindi naman siya nagda-drive sa amo niya. Wala atang sasakyan yung amo niya. Pinayagan siya ng amo niya. So laking pasasalamat niya sa amo niya na naging way, na naging paraan para maging driver na siya dito. No? So, uh, meron din, meron din siyang sinalihan, uh, nag-volunteer siya.
Hindi ko lang alam kung paano yung, ano niya, F B ba yun? Hinahanap ko nga, Driving for a Future. Pinakita lang kasi niya sa screen. Hindi ko alam kung sa YouTube o sa F B niya yun na, uh, yung pinakita niya doon. So, nag-volunteer din ata siya, pero hindi na niya kwento kasi about sa sahod yung topic niya doon. Ang sabi niya is, yun nga, yung amo niya, pinayagan siya na mag-aral as, as a driver. So, isa yun sa naging way. So, ang sabi niya doon, Day, pag beginner ka, Day, magkano ang sinasahod is seven thousand o eight thousand yung naging sahod niya noon nung bago siya. So, ngayon, mas mataas na ang sinasahod niya, Day. So, uh, imagine, yung seven thousand, Day, kung ganun, seven thousand or eight thousand yung sahod mo, parang dob-, doble, doble na yung sinasahod natin. Kung tayo, di ba, nag-aaksaya tayo, sa sahod natin four thousand mahigit, in two years, sa kanya, one year lang. So, ang sabi niya, may tataas pa ang sahod doon pala, Day. Kung may experience ka, so habang tumatagal ka, Day, pwede ka mag-demand sa magiging amo mo. Kung mag-a-apply ka, pwede ka mag-demand. At ito pa, Day, meron ding lalaki naman. So, kalula talaga, Day, kasi um, five years, five years siyang, uh, may, kumbaga, five years na yung experience niya. So, mostly, ang alam natin, pag lalaki talaga yung nag-apply dito is from uh, tinulungan ng kamag-anak na taga dito. So, sa kanya naman, Day, yun nga, hipag ata. Hipag niya yung tumulong sa kanya. Yung friend ng amo ng hipag niya, naghanap ng houseboy. Then, pinaaral, pinaaral daw siya ng driving. Three times pa nga siya bumagsak daw. Three times siya bumagsak. Pero sagot naman ni amo niya. Yun ang maganda. Sagot ni amo niya, eh, pag bumagsak ka daw sa final exam, uh, three thousand ang kada take mo, three thousand ang bayad. So, ang laking halaga din nun sa atin, di ba? Kung magsusolo tayo, mag-volunteer tayo ng, uh, ano, ng mag-aral. So, sa kanila, napakaswerte na ng mga lalaki dito na nakahanap ng amo. Diyos ko, ang suswerte nyo naman. Sana all talaga. So, imaginein mo yun, Day, ganun kalaki, twenty thousand ang pwede mong kitain. No? twenty thousand. So, sa, doon na lang tayo sa beginner pa. eight thousand. Maglalaro ng eight thousand yung sahod mo. So, kahit doon lang muna tayo, di ba? Imaginein mo yun, Day, kung uh, paunti-unti magkakaroon ka ng experience, lalaki at lalaki yung ano mo, yung experience mo. At ito pa, Day, makaka- mabibilib ka talaga. I-try nyo mag-search ng ano, ng YouTube about sa pagdadrive dito sa Hong Kong, about sa lady driver dito sa Hong Kong. Kasi mabibilib ka, Day, kung magkano ang sinasahod nila, Day. Imaginein mo, twenty thousand, magkano yun sa ano, sa Hong Kong dito. Eh ngayon, pumapalo na ng seven mahigit ang palitan. So, magkano?
Diba? Ang laki, day. one hundred plus kung twenty thousand ang ano, sahod mo every month. one hundred plus, day. Yung isang kontrata mo, triple. Diba? Ang bilis. So, napapaisip tuloy ako, ba't hindi ko kaya subukan? Ano? Pero ako kasi, day, wala talaga akong ano, experience pa. So, may nag-advise sa akin na si Ate Jonah, sabi niya, uh, siya planning din niya mag-drive, day, mag-driving. So, ang sabi niya is, mag-start muna siya sa Pinas. Mag-start muna siya. Then, kahit basic lang kasi, uh, tulad ko, wala din akong experience, diba? Hindi ko alam paano humawak ng manobela, saan yung aapakan, saan yung preno, saan yung handbrake, handbrake, ano yung neutral. Sa mga may experience dyan, paturo naman. Diba? <laughs> Paano kayo nang start? So, ito nga, si, may isa nga ako napanood, yung twenty thousand yung ano day, yung sahod niya ngayon. Eh, five years lang siya na may experience dito. So, ayun nga, pinag-aral siya ni amo niya. Uh, one year lang siya doon. One year siya naka-experience doon sa una niyang amo, sa doon sa nagpaaral sa kanya. Kasi nag-pandemic, hindi na siya kayang pasahurin, so binitawan siya. So ngayon, nakahanap siya ng panibagong amo. Ang sahod niya is fourteen thousand. So grinab niya niya kasi kailangan niya ng experience. fourteen thousand. So magkano na yun, day? Then, uh, umalis siya doon, naghanap ulit siya ng mas mataas na amo. Nag-offer sa kanya is sixteen thousand. Then, uh, malaki na din, day. Magkano yung sixteen thousand, day? In seven ngayon, di ba? Swerte ng mga asawa nila nito. Sana ako din, no, may asawang ganun. Bahala ka mang babae, basta magpadala ka sa akin. <laughs> Payag ako magbabae ka, basta yung sustento, hindi mapuputol. Di ba? Ganun. So, pangatlong amo daw niya ngayon, ngayon, um, nag-demand na siya. Nag-demand. So, baga, ang target niya is, ano ba yung target niya? twenty-two. twenty-two ang target niya na sahod. So, may dalawang nag-interview sa kanya. Yung isa is, ang offer is twenty-two. So, sabi niya, ito gusto ko. Pero nung inano siya, uh, paano ba yun? Dinala siya, pina, tinesting siya sa, ng amo, ng employer. Ang sabi daw sa kanya is, uh, sige, twenty-two. Pero ako ang masusunod sa day off mo. Um, sa Sunday, ida-drive mo din yung magulang ko. Ganon. So, dalawa ang nag-interview sa kanya. Yung isa, uh, mabait, mabait sa interview. Yun daw ang first time niya na nagkamay sa kanya. Uh, ayaw naman, kasi twenty-two target niya. Yung amo is twenty lang. Tumawad ng twenty. twenty. So, pinili niya yung twenty thousand na offer. Kasi, mas magaan yung loob niya doon kaysa doon sa twenty-two na parang demanding. So, hindi siya magiging masaya daw. So, mas pinili niya yung twenty. O, diba? Grabe, day. Yung sinasahod nila, day. Magkano yun, day? Eh, alam niyo ba daw is, ang local na uh, driver is around twenty-three. So, parang taga dito ka na lang, taga dito ka na din, day. So, hindi mo na kailangan, kailangan mag-cross country, day. Pag marunong ka mag-drive. Diba? So, kayo dyan, sa makakapanood nito, mag-aral na kayo dyan ng driving para dito na lang kayo mag-drive. Mag diba? Ang galing. So, ako kaya, natatanong ako sa sarili ko, kaya ko kaya?
Kayo, tingin nyo, kaya ko kaya? Hindi ko kaya ibangga yung amo ko. <laughs> Huwag naman. Hindi ko kaya maibangga. Hindi ko maligaw-ligaw. <laughs> Ligawin. Ito talaga, pag, pag in case man sinubukan ko ano, kasi ito nga yung uh, aral ko sa sarili ko. Once na hindi mo sinubukan, hindi mo malalaman kung kaya mo. Pero nag-uusap kami ng sarili ko, oy, baka saan-saan mo ilang idalhin yung amo mo. Kasi ito yung pinakaano ko, kumbaga, uh, out of comfort zone ko talaga. O, tama ba yung English ko? Kasi, yung English ko, ano, din, hindi ko pa na-try mag-gumamit ng Google Maps, something, something like that. Then, siguro, hindi talaga madali yung pag-aaral talaga ng driving talaga. No? Kasi tulad ko, Diyos ko, parang, tingin nyo, kaya ko kaya? Tanungin ko kayo. Kaya ko kaya? Ano? Kasi nag-comment ako, may dalawang, ah, sa lahat ng kinoment ko, sinubscribe ko sila lahat, may dalawang nag-reply sa akin, si Kuya Juris ba yun? Bisaya din siya, day. Bago lang siya dito, day. Um, kaka, kaka-subscribe subscribe ko lang kagabi. Siya nag-reply, sabi ko, "Kuya, dali ra ba, sayon ra ba mag-drive, kuya?" And siya, "Oo, sayon ra, day." <laughs> Sayon ra, day, kung kamao ka. Pero pag di ka pa kamao, kamuti ka, day. O nya, may isa, may isa ang uh, babae, kunti pa lang subscriber niya. Mukhang nini pa, day, parang hindi mo pa mapagkatiwalaan kasi mukhang bata pa day yung itsura sa vlog. Sabi ko, grabe to mga to. Bilib talaga ako, na-inspire talaga ako sa kanila, day. So sabi ko, nagtanong ako dun sa kanya, pwede po ba mag-aral? Kasi ang about sa, ang mga tips niya, yung napanood ko sa kanya, about sa kung ano ang pwede, anong gagawin sa pag-aaral. May three, yung three step na sinasabi niya doon. So siya is driver na ata siya sa Pinas. Then, magaling siya mag-English dahil naririnig ko yung pagkasalita niya. Fluent siya sa English. So, so then, may vlog din siya about kung paano gumamit ng, ano, ng Google Map. May vlog din siya doon, pinanood ko. So, nag-comment ako doon sa kanya. Sabi ko, pwede ba mag-aral dito yung walang experience? As in, wala. Hindi pa nakahawak ng manobela. Saan yung, saan yung brake? Saan yung ganito? Wala talaga. May sinasabing neutral. May nakita din ako din na, na disgrasya dahil parang doon lang hinaya, nang hina ako dahil. Kay King Tips to, Kang King Tips, nag-upload din siya ng Pinay yung driver dahil. Uh, ang sabi doon, big, uh, pinarking ata niya yung ano, yung sasakyan. Then, sa gilid lang ng kalsada. Then, pinat, ano ba yun? Hin- naka-neutral pa yung sasakyan, then pinatay na niya yung makina. Umatras dahil, naka-aksidente, may natamaan, may namatay. So, ayun, hinuli siya ng pulis. So, natakot naman ako bigla. Imbis na yun, ando na yung exciting. Hala, ako kaya, ako kaya. Pero napanood ko yun, na ano ako, sabi, ah, baka saan ko dadalhin yung amo ko, ha? Sa heaven na. So, ayun, nag-uusap pa kami ng sarili ko, nagtatanong-tanong na ako, nag-aano na ako ng uh, guide. So, kasi nai-excite ako, dahil. Then, sabi, si Ate Rose, shout out ate sa ayo. Uh, si Ate Rose is, ano siya, may experience din siya sa pagdadrive. So, niyayaya ko nga siya dito kaso overage na daw siya. Gusto ko yung may mag-ano sa akin, magpupush die. Gusto ko, para i, ano ko, i-pursue ko ba? Nag, nagdadalawang isip pa ako kung kaya ko talaga kasi unang-una, di ba, takot ako sa daan.
So, wala pa talaga akong experience sa pagdadrive. So, yung isa ko naman nasabihan na sabi niya, mag-start ka muna sa TESDA, kahit basic lang, ma-familiar mo yung sasakyan, kung ano mga hila-hilain mo doon, yung mga ikot-ikutin mo <laughs> doon. My God, oh, di ba? Exciting moment na ite. Um, yun ang sabi niya. Kasi dito day, mahirap din talaga daw day. Parang dumaan ka sa butas ng karayom day. Kasi yung isang twenty thousand yung sahod is tatlong bagsak nga siya. May, pero may isa pa akong napanood. Tatlong bag... Ay, si ano, kalimutan ko na yung unang-una kong napanood na babae. Kalimutan ko yung channel niya. Tatlong beses din daw siya na ano, na bumagsak, hindi siya sumuko. Nag-try ulit siya sa pang-apat, pumasa na siya. Ngayon, eight years na siyang driver dito sa Hong Kong. Imagine, day! Imagine mo yon! Magkano sahod nila? Mga kais kayo, day! Ano, day? Tingin niyo, day? Kaya ko kaya, day? Ha? Kung pera, kaya kong pera, pero yung pagdadrive ko, ako, yung sarili ko, gusto kong tanungin kung kaya ko ba talaga. Pero, nagtatalo yung isip ko, paano malalaman kung kaya mo kung hindi mo susubukan? Yung ganun. Kaya gusto ko, gusto ko magbigay kayo ng opinion. Sa tingin nyo ba, kaya ko? O, sa tingin nyo, ibabangga ko lang ba yung amo ko? <laughs> So, excited lang ako dahil sa mga, ay, ikaw ba naman, sino ba naman ayaw ng malaking sahod? Di ba lahat tayo nag, nagtatrabaho dito para sa sahod? So, ang sabi nga niya, nung sa vlog, sabi niya, huwag mo isipin yung gastos. Isipin mo, pag naipasa mo ito, limpak-limpak, dubli-dubli, bawing-bawi. Pag nakuha mo na yung license mo at nakapag-work ka na dito, yun ang isipin mo. So, iniisip ko nga yun. Pero, bakit ganon? Nagdadalawang isip ako. So, saan kaya ako pwedeng mag-start? So, tanungin ko kayo. Sana mag-comment kayo, Day. Kung kaya ko ba? Ha? So, ayun lamang for this video. Na-excite lang ako i-share sa inyo, Day. So, kasi, ah, lingid sa kaalaman ko, ano, akala ko lalaki lang talaga ang nagiging driver dito. So, tayo, Day, kung ikaw, Day, may experience ka, Day, sa pagdadrive, kaya mo mag-drive, Day. I-level up mo yung sarili mo, Day. Huwag habang buhay na D H, Day. Nagkukuskus. Kasi, pag driver ka na, Day, with experience ka na, Day, pwede ka na mag-demand sa amo na mag-stay out. So, no need ka na magkuskus. Kasi mas maganda ang stay out kaysa stay in. Kasi pag stay in ka, hawak lahat ng, ang oras mo, hawak, hawak pa rin lahat ng amo mo. So, pag stay out ka, ang sabi nga doon, makakaraket ka pa daw, Day. Oh, di ba? Sino ayaw nun, Day? Di ba? Sino ayaw nun? So, ayan lang for this video, Day. Malulobat na ako. So, kung di ka pa naka-like, please likes and subscribe my channel. Bye-bye. See you next vlog.